Dear problema. hanga ako sa iyo dahil lahat ng pag-iwas at pagtataboy ay ginawa ko na. Pero nanatili ka pa rin sa tabi ko. Wow. Buti ka pa tumatagal at hindi nang iiwan kahit bad mood pa ako dahil sa iyo. Kaya lang, napapagod na talaga ako sa iyo. Oh. Pwede bang tantanan mo na ako? Ibigibak mo na ako, please. Huh? Magbreak na tayo, problema. <laughs> Hindi na kita kayang tagalan. Kaya, iba na lang mahalin mo. What? Mababaliw na ako kaiisip isip sa'yo. Pwede, ikaw na lang mag-isip sa akin. Ikaw na naman mamroblema sa akin. Ah, uh, nakakapagtaka ka rin problema, no? dahil wala namang nangyayari sa atin. Bakit nagkaanak ka? Tumami ka pa talaga. Well, hindi akin yan. Nagawa mo rin pala talaga akong lohohin, ha? P.S. Huwag mo na ako sundan o hanapin pa. Wala akong pananagutan sa'yo.